Posible ba yung kahit zero subsidy nga yung ating ah, PhilHealth?
Alam niyo po, yu- yun nga po yung pinagtatakahan ko, no, kung paano nila sinasabi na lalaki pa ang ah, coverage ng PhilHealth. Kasi pag tiningnan niyo po yung ah, financial report ng PhilHealth under C O A, sinasabi negative equity na to. Pero kapag pinakinggan niyo po si Presidente Marcos, si Secretary Pangandaman, ang ini-enumerate nila ay may reserve fund pa. So parang ano ba sinasabi niyo, gagastusin ang reserve pa- fund na malinaw naman sa batas, dapat hindi yan ginagastos dahil pangbayad yan dun sa ka-, con-, ah, contract liability ng, ah, PhilHealth. Um, pangalawa, sinasabi nila, eh, magkakaroon naman ng collection pa na two hundred billion mula sa mga magbabayad na miyembro ng PhilHealth. At ang gagastusin lang naman ay one hundred fifty billion pesos. So may sobra pang fifty billion. Unang-una po, ito na yung sinasabi natin na, so ang iniisip nyo, ipapapapasan nyo sa ating mga ordinaryong mga mamamayan yung implementasyon ng buong PhilHealth. That's one. Pangalawa, eh, medyo nakakatawa yung sinasabi nyo one hundred fifty billion lang ang kailangan ng Phil-, PhilHealth, pero sasabihin nyo, no, magkakaroon ng em-, ah, expansion. Kasi po, tayo kasama yung mga doktor na kaibigan natin, nagkaroon na ng, ah, um, quick estimate kung sabihin natin, hindi pa nga po to expansion eh. Ah, basic implementation lang to ng mga kasalukuyang programa na ng PhilHealth. Halimbawa yung Konsulta Package. Ito po, may misconception yung mga kababayan natin kasi gumawa ako ng TikTok dito, sabi nila, eh, hindi naman lahat nagpapa-check up. Alam niyo po, lahat tayo dapat nagkakaroon ng annual check-up kahit walang nararamdaman. Para lang yung sasakyan, yung sasakyan may annual maintenance, hindi po ba?
Correct.
Tayong mga kataw-, katawan natin, dapat may annual maintenance din. Yan po yung annual check-up. So lahat po tayo ay dapat nagpapa-annual check-up. At meron na po yan sa PhilHealth. Ang kaso, ang nilaan lang nila ay, um,